Three.
Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na na
Ang anak ni Queen of All Media Kris Aquino na si Bimby Aquino, lalong nagpapakita ng kanyang husay sa pagkanta. Isang video ang ibinahagi ni Kris Aquino kung saan makikita ang pag-awit ni Bimby, isang sample ng kanyang ongoing music classes at stage performance lessons. Napakagaling ni Bimby sa pagkanta at ramdam ang emosyon sa bawat bigkas ng kanta. Ayon kay Kris, ipinangako niya sa isang nanay na nag-request na ipaparinig niya ang boses ni Bimby at ito na nga, ang katuparan ng kanyang pangako. Nagbibigay daw ng lakas kay Kris ang passion ni Bimby sa musika at ang pagiging abala nito, kasabay ng therapy at workout sessions ni Kuya Josh. Patunay lang ito na sa gitna ng matinding pagsubok sa kalusugan ni Kris, ang kanyang mga anak ang pinakamalaking inspirasyon niya para lumaban.
Three.
Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso.
Yes! <laughs> Tuloy.
Kung sakaling iwanan ka niya,
Nice.
huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako.
Mm. Nice.
Saan, saan, saan?
Nice.
Here!
<laughs>
<laughs>